Love you.
Oliver, 32 years old, from Lapu-Lapu City, Cebu.
Ay, taga Cebu.
Oh, wow.
Hapon, mag-enjoy lang ka ha.
Oh, wow. Mo, birthday.
Guadalupe, pero usa ra man nakasakay og jeep.
Naging viral sa social media ang naging reaksyon ni Kim Chiu sa contestant sa Showtime na si Oliver na taga Cebu. Si Oliver Moeler ay nag-viral kamakailan lang dahil sa pagsali niya sa Expecially for You ng It's Showtime. Siya ay taga Cebu City at nagtatrabaho bilang isang abogado, gwapo, matipuno at kamukha pa ni Piolo Pascual, mahilig sa sports at businessman rin. Kaya siguro napatitig din si Kim Chiu sa binata dahil kahawig niya si Piolo Pascual na matalik na kaibigan ni Kimi. Matapos magpakilala ang contestant, hindi nakaligtas si Kim sa pang-aasar ni Vice sa kanya. Sagot naman ni Kimi ay dahil daw magkababayan sila, kaya napamangha ang dalaga. Pinakiusap pa ni Vice ang dalawa sa kanilang lengguwahe. Game na game naman si Kim sa asaran, lahat ng ipagawa sa kanya ni Vice ay ginagawa niya. Kinilig naman ang mga audience sa naging conversations nila, lalo nang translate ni Kim ang salitang gihigugma tika ng Bisaya. Sa Tagalog ay mahal kita. Habang sinasabi ito ni Kim ay nakatingin siya kay Oliver at hindi napigilang kiligin ang contestant na si Oliver. Habang ang mga host sa Showtime ay tuwang-tuwa sa kanila. Bali-balita pa nga na after daw ng show ay inad daw umano ni Oliver si Kim sa Instagram at nagpa-picture pa after ng show. Komento naman ng mga fans sa video ay, "Sige lang Kim, pag uwi mo, papagalitan ka ni Paulo."